Ay, magkakambas ka doon.
Kamaingay.
Kung sino mag-order.
Kamaingay.
Yellow.
Golden Stick.
Yellow pa yun.
Good morning everyone. Nandito po tayo sa Bagsakan sa gawaan ng mga tupig. Ang pinakamasarap na tupig sa buong Pangasinan. Nandito po yung mga magkapatid bata mag-asawa.
Hindi po.
Ah, ano, magsyota?
Ano po, pamangkin ko po.
Ah, pamangkin. Okay, so magtita. Okay, so nakikita nyo po kung paano nila inihahanda ang mga tupig dito, kung paano nila iniihaw ang napakasarap at napakatamis na tupig. Andito din si ate. Ate, ngiti-ngiti din ate kahit di kita makita. Okay, so ganyan po nila uh, inihahanda ang masarap na tupig. Okay. Ito yung kakaibang kulay. Okay, manilaw-nilaw siya. Parang yung ngipin lang nila na manilaw-nilaw, ganun. Okay, yan. Okay, kapag natikman nyo po ito na sobrang sarap, napakatamis. Minsan, sa sobrang tamis, iniiwanan sila ng kanilang mga customer. Okay. Okay, sumasa kabilang tupig naman sila. Yung kay kuya.
Ay, pag bumili ka, magkambas ka sa
Ay, madam. Oh, ayan, yan. Yan, ito po yung aking nanay. Siya po ang taga-canvas dito ng ano, <laughs> ng uh, tupig. Okay, naintindihan ko yung gumarampang pambabae yon. Ayan, ito talaga golden talaga. Itong tinatawag na golden tupig. Okay. Ang price nito parang Goldilocks. Okay. Ito ang taga-luto niya, oh, si Kuya. Golden din ang ngipin niyan. Okay, so muli po, ito si Teacher Larry na nagsasabing magandang umaga at masarap na tupig.